Mga balitang pambansa. Sisimulan na pong ipamahagi ng COMELEC ang opisyal na mga balota para sa 2025 midterm elections. Bukas po yan, April 22. Ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Garcia, tatanggapin ito ng mga treasurer sa lahat ng lungsod at bayan sa bansa. Inatasan ng mga lokal na pamahalaan na magtalaga naman ng poll watchers pagdating ng mga balota para maprotektahan ito. Nito lamang April 16 nang sinimula ng COMELEC ang pamamahagi po ng balota para sa local absentee voters. Target matapos ng komisyon ang pagbeberipika sa higit 68 milyon na mga balota ngayong araw. Ibinasura naman ng pre-trial chamber ng International Criminal Court o ICC ang hiling ng kampo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na higpitan ng verification sa mga biktima po yan ng war on drugs. Base nga sa desisyon ng pre-trial chamber, inaprubahan itong listahan ng 30 dokumentong tatanggapin ng ICC mula sa mga mag-a-apply na witness o biktima ng drug war. Kabilang po dyan ang mga ID at substitute documents na magpapatunay sa kanilang pagkatao. Matatandaang umapela ang kampo ng dating Pangulo na limitahan lamang sa passports at national ID ang pagpayag na isumite ng mga gustong sumali sa paglilitis sa dating Pangulo. Pero ang giit ng ICC, hindi ito po pwede dahil hindi naman lahat ng Pilipino ay nabigyan na ng national ID. Aabot naman sa higit 8,000 pahina at 15 oras sa mga footage of video ang kabilang po sa mga gagamiting ebidensya laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Ayon kay ICC Prosecutor Amir Khan, aabot sa 30 video files, 9 na mga litrato at iba't iba pang audio-visual evidence ang gagamitin nila sa paglilitis. Pero ang paglilinaw ng prosekusyon, hindi pa ito ang pinal na mga ebidensya dahil bahagi lamang daw ito ng mga hawak nilang files na nire-review pa ang iba para magamit din sa paglilitis. Nahaharap po sa kasong Crimes Against Humanity ang dating Pangulo na nakatakdang sumalang sa Confirmation of Charges hearing sa September 23.